Binaha na naman kami. Ga-alas 11 na. 24 ng Oktubre.
Ay, hindi ah. Malalim na. Hanggang dito na yun, oh. Kapag-kapag na.
Ano? Kita pa.
Ay, gago, may nasusunog.
Sino yan? Sino yung kanay?
Silang kalebo. Sino? Ay, si Butchie.
Come.
Si Butchie.
Ginagawa ni Butchie.
Lalim, no?
Binaha na naman kami. Binaha na naman.
Kami.
Abo ko kanina,
Ilaw! Butchie!
Si ano yan?
Ano? Buhay ka pa?
Andyan din sila dito.
Buhay pa, buhay pa. Buhay ka, eh ka muna! Ding yung bato. Ban, lakas naman ng ilaw niya.
Bilisan niyo!
Sino, sino, masugod, may masugod.
Ate! Ano mamaya? Uwi na nga eh!
Oo.
Yan ang dape ba?
Ate!
Alas 11, pumasok ang tubig. Baka awan na live nga kuryente, chow. Ha? Awan na live nga kuryente, chow. Nagatad ngamin eh. Madilim eh.
May kuryente, ganun dyan eh.
Madilim, madilim, hindi makita. Nagatat yo kuryente dyan.
Hindi, pagpato naman niya.
Maski yo kwa Elmer eh, dinown ko na. Binaha, binaha.
Hindi, akyat na kayo dito.
Oo nga, okay na naman.
Ta, magdakali kayo. Nakuryente ka ba dyan?
Gabi na kasi. Diyan lugar na yan yung ano, yung kulungan ng manok sa lugar na yan. Kaso lang talaga madilim eh. Mag-aalas 11 na eh. Ba, oras na? Alas 12?
Ay, 11:51.
11:51 na oh. Matsinelas kayo dyan. Marino lang po tayo tsinelas no. Takapakaro, biro. Ipon dito lahat eh.
Wala naman akong ginawa dito kasi nag-live lang ako.
Yung baboy kanina. Siyang inuna namin kanina. Ito mga baboy. Ayan, nandyan na sila. Sila. Kaya madudumi sila. Doon kasi ipa. Sambuang kayo dyan. Kawawa naman. Biglang lumiit yung kanilang kulungan kasi kulungan talaga ng baboy yan eh. Pero walang ipa. Dito, naipon-ipon sila dito. Yung galing dun sa baba, dun sa pinatawag namin labbang, 16. Tapos yung native, tatlo dito. Bali 19. Dito sa kabilang yan, yung ma-incubator na yon, meron din sa kasi incubator dyan ko rin nilagay. Andyan 6. Isang buwan. Sira yung aking net. Tapos yung mga ipa, sigurado yung ipa, lalabas yung ipa niyan. Kaya yan oh. Kaya biglang magulo dito eh, ano. Kasi lahat ng gamit doon sa kulungan ng baboy na yon, yung mga gamit na ano, pinaglalabas namin. Kaya ayan, magulo.
O, dyan sila ngayon. O, ayan, oh. Dyan sila. Pasensya kayo ha. Isang buwan kayo dyan. Bukas, bukas na kain, bukas na. Yun ang ano. Kasi nga yung lugar na yun kasi talagang mababang lugar yan. Kasi nga nung dumating ako rito, September 12, 2022. September, parang basta October din yata. Parang October din yata o September din yata, no? 2022. Binaha din, ganyan din sitwasyon. Kaya pag pumasok yung tubig dyan, sigurado yung manukan, isang buwan yan bago mawala yung tubig. Siyempre yung debris ng mga dala ng tubig, mga basura, plastic, kung ano-ano, papasok yun doon sa ano, sa net, masisira. E dito kasi sa lugar na ito, wala na, pag pumasok ang tubig, wala na silang lalabasan. Kasi nga sarado dun sa ginagawang ano eh, bagong daan. Pinataas yun, wala silang lalabasan ng tubig. Yung way ng SM. Buti na lang at nag-obserba kami din sa ano, din sa kasunod na baryo. Bali, 4 na beses akong nag-monitor doon. Kasi yung drainage system dito sa papuntang Bagay Palwa, may ginawa doon drainage buhat sa highway, slope papunta sa ano, sa ilog o sa Cagayan River ang takbo. Yun ay naka-slope yun. Kaya doon ako nag-oobserbasyon. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna rito yung mga baboy. Ang problema dito sa kulungan sa baboy, wala siyang ano, wala siyang tatakbuhan ng tubig. Yung mga dumi ka, maglilinis ka, wala siyang tatakbuhan ng drainage kasi meron nga ron sa kabilang lote na ano na eh.
Na ginawang kulungan din ng baboy. Ewan ko lang kung mapapakiusapan yun. Naintindihan bukas. Sayang. Dami nung ipa. Yun, sigurado yung ipa lulutang yun. Eh, yung ipang yun galing pa ng tabok. Bali, 30 sako na ipa yun. Buti na agapan namin iakyat yung baboy. Eh, ngayon mag-aalas 11 na. Mag-aalas 12 na ng gabi. Launa na. Alas 12 na. Oh. Alas 12 na. Alas 12 na. Alas 12:05 na. Dahil sa pagod nga kanina, alas 6 yata, mag-alas 6 na yata nung ipinasok namin yung mga baboy. Nung na-clear na namin yung baboy, kasi nasa ko na sila eh, nasa 88 days na eh, malalaki na sila eh. Pagod ako. <clears throat> Ngayon nakatulog na ako. Eh, mga bata rito naglalaro kasi nga mga walang pasok bukas. Ginising ako, "Papa, yung bang manok kukuhanin natin?" Eh, nagkusa naman silang kuhanin. Yun na may lalabing anim. Anim yung Rhode Island Red at saka 10 yung black Androlof. Yung itlog naman nakuha ko na eh. May itlog siyang anim kanina. Sigurado yan, isang buwan. Isang buwan silang magsisiksikan dito sa kulungan ng baboy. Ay, nako. Hirap. Yung pagod eh.
Siguro naman, hindi naman siguro masisi. Ayoko lang ha, hindi ko pa maobserbahan kasi malakas pa yung pasok ng tubig eh. Yung net, baka masira yun. Kasi yung mga debris na iniaanod, sasagpa dun sa net hanggang sa masira na yun. Maobserbahan bukas. Doon naman sa katabi nun, yung manukan, yung sa resort. Palibasa, ako nakatulog ako kanina. Sabi ng bayaw ko, yung daw mga materyales, iniakyat na nila doon sa second floor. Mga insulation, mga plywood. Sayang, dami pa naman ng asola. Oh. May bago kasing asola dun eh, na tinapon dun eh. Yung tangke ng tubig. Pero hindi pa nagagawa, hindi pa nalalagyan ng flooring yung pinakatangke ng tubig. Tinapunan ng asola. Ay wala, pumasok ang tubig na wala na yung asola. Yun naman sa kabayo kong manukan, iba naman yun. Nasa walang mangga yun eh, mga native yun eh. Nasa itaas ng mangga. Ang problema nila bukas ng umaga, paggising nila puro tubig sa baba. Yun. Ito kasing Androlop at saka yung Rhode Island Red, madaling hulihin eh. Nilagay nga ng mga bata sa sako. Yan. Yan yung iiwasan ninyo. Hanggat maaari iwasan ninyo yung inaabot ng tubig yung pwesto. Kasi nga dun sa lugar na yon, yun lang ang bakanting pwedeng paghayupan. Yung tawag namin sa Labbang, gawing ibaba. Pero itong kinatatayo ng bahay, mataas to. Hindi ka naman pwedeng maghayupan dito dahil nangangamoy dito. Kaya nga naggawa ako ng kulungan ng baboy doon dahil yung mga nagrereklamo. Kaya nagpasya ako na maggawa ng kulungan ng baboy doon. Ang problema yan, pumasok na ngayon tubig.
2024, October din yata. Hindi ko sigurado kung anong buwan ng October ba o December. October, alam ko October eh. 2022 nung pumasok yung tubig. Tapos ngayon uli, 2024. October 24. Ay, nako. Talagang ganyan. Okay, hanggang dito na lang po at bukas mamumonitor natin kung anong sitwasyon bukas. Kasi madilim eh. Kaya yung ibang video ko medyo madilim. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Baha ngayon, baha. Bukas makapag-video ulit bukas. Monitor natin kung anong sitwasyon bukas. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Bagyong Kristine, binaha kami.